Katotohanan sa Sinasabing Kabulaanan ng mga Aguirre na Munisipyo sa tuktuk ng Bundok at 7.5 Million na Mobilization Fund nito. Nasan nga ba? Ating tunghayan ang kanilang panayam tungkol sa kasinungalingan na ang gusali daw na nakatayo sa tuktok ng bundok ay isang munisipyo.
Baka nakakalimutan nating mga Mulanayin ang napakakontrobersyal na munisipyo sa bundok? Sinong matinong mayor ang magpapatayo ng isang bahay pamahalaan sa napakalayong bundok?
Kabaliktaran ito sa panayam sa talagang nakakaalam ng plano sa gusaling nasa bundok na si Engineer Erwin Rafael D. Quisao, ang Project Manager Ramendiola. Ating alamin kung ano ba talaga ito at bakit hindi na ipagpatuloy ipagawa dahil sa totoo lang ito ay napakagandang proyekto na hindi lang papakinabangan ng mga taga-barangay Santa Rosa pati na rin ng buong Mulanayin.
Magandang hapon muna, ano, Kuya Ervin, ano, dahil nabalita ko ikaw yung manage nung project na parang nag-viral ngayon, ano, particular sa Mulanay, Quezon, itong issue ng munisipyo sa bundok. At nabanggit po yung RA Construction kung saan ka kabilang. So, isang issue po doon ay yung tungkol po doon sa 15% mobilization ng project na kinakailangan daw maibalik.
Sige po. Ako po si Erwin Rafael Isao, representative po ng RA Mendiola Construction at ako po ang nag-manage sa nasasabi kong project na sa New Government Center po. New Government Center po. New Government Center po.
Ito ay katunayan na isang napakalaking kabulaanan mga pinagsasabi ng mga Aguirre na makapanira na lang talagang kailangan pa tayong lukuhin at gawing tanga sa mga pinagsasabi nilang paninira. Ito pala ay isang new government center na kung saan itinayo dun upang palawakin at magsilbing pangmatagalang yaman para sa komunidad. Ang mga ito ay maaaring magtaglay ng mga opisina, espasyo para sa negosyo, at iba pa. At kung sakali man ito'y isang munisipyo, ito ay magdadala ng pag-angat ng kabuhayan sa pagkakaroon ng mga proyektong pang-ekonomiya sa labas ng bayan. Maaaring magkaroon ng mas maraming trabaho at oportunidad para sa mga tao. Turismo at kultura. Ang mga lugar sa labas ng bayan ay maaaring magkaroon ng sariling kultura at atraksyon na maaaring maging interesante para sa turismo. Sa ganitong paraan, maaaring mapalawak ang sektor ng turismo at magkaroon ng karagdagang mapagkakakitaan para sa mga mamamayan. At para naman sa kaalaman ng lahat, ang Mobilization Fund na 7.5 million na hinahanap ng mga Aguirre sa mga Ojeda ay malaking kabulaanan din nila sapagkat alam naman nila na ang perang ito ay nasa contractor na ng nasabing proyekto. Makikita natin ang puros kabulaanan ng mga Aguirre, gusto lang makapanira.
7.5 million na nai-release nga po sa inyo. 7.5 Million na nai-release nga po sa inyo. Alin po yung mismong nasa inyong project? Alin po?
Bale, ang nasa amin po na project ay yung New Mulanay Government Center.
Mismo.
Yung New Mulanay Government Center.
Napakalinaw po para sa ating lahat na ang proyektong nabanggit ay New Government Center at hindi isang munisipyo at ang 7.5 million na pinaninira ng mga Aguirre sa Ojeda ay napakalinaw na nasa contractor at wala sa bulsa ng mag-amang Ojeda. At isa pa, kung tunay nga ang paratang nila sa mag-amang Ojeda ay dapat noon pa lang ay kinasuhan na nila, subalit hindi nila magawa dahil puros paninira lang ginagawa nila, niloloko tayong mga Mulanayin. Sa kabulaanan nila, dapat na nating putulin ang paniniwala sa Aguirre dahil sa kanilang panloloko. Abangan sa mga susunod pang mga video ko ang paghahalukay ng mga katotohanan na dapat malaman ng ating mga kababayan. Tatalakayin natin kung bakit nga ba di pa rin isinama sa paglipat ng palengke ang terminal ng Mulanay na nasa Rotonda, at proyektong palengke at weather station na proyekto ng Ojeda.
Siguraduhin lang naka-follow ka na sa FB page ko para sa mga talakayan ng mga natatagong katotohanan.